Hello Joe, anong mas magandang alagaan? Cali or New Zealand? Pagdating sa pag-aalaga or pagbili ng unang livestock o unang gagawin nating breeder, lalo na kapag tayo ay nag-uumpisa pa lang, importante na alam na natin agad kung ano yung purpose and goals natin. Example, kung ang goal mo ay for pets, kailangan na alam mo yon para mas madali na lang sa'yo na pipili o pumili ng rabbit na aalagaan. Kung meat naman yung purpose mo, dapat alam mo rin para makakapili ka ng magandang breeds na aalagaan. Kasi hindi pwede na yung for pets, mga compact body types, ay gagawing magpo-produce for meat kasi maliliit o kaya yung bone to meat ratio niya ay hindi ideal para sa meat. No, ngayon kung alam mo na yung purpose, alam mo na yung goals mo, ang sunod na kailangan mong i-prepare, gaya ng lagi nyong naririnig dito sa channel na ito, is yung kulungan, yung cage, yung food, at yung water system. Kasi minsan nababaliktad, nauuna yung rabbit kaysa sa mga kulungan, sa mga cages, mga pagkain. At yung food na binabanggit ko dito, hindi ito yung mga feeds o yung pellets, kundi yung mga damo, mga forages na ibibigay natin sa ating mga alagang rabbit. Pwedeng mga napier, ganyan, o kaya yung dayami, mga grasses and hay na pwede nating ibigay sa kanila. Kasi mamaya nakabili na tayo ng rabbit, yung gagawin nating breeder, yung pala, wala pala tayong ipapakain sa kanila. Kaya kailangan na ma-prepare muna natin yung mga bagay na yon bago tayo bumili o bago ka bumili ng rabbit na aalagaan mo. Ngayon, kung for meat purposes yung gusto mong alagaan, bueno, lahat naman ng nasa commercial body types ay maganda or ideal na alagaan para sa meat production. Kasi itong ating mga alagang rabbit mayroong limang body types. Hindi natin pag-uusapan sa video na ito. May video na tayo tungkol dyan. Hanapin mo na lang sa mga video natin or ilalagay ko na lang yung video dito sa ibaba sa description or sa itaas. Pwede mong panoorin after mong mapanood yung video na ito. Kapag pipili tayo for meat, commercial body types. Ngayon kung pinagpipilian natin ay Cali or New Zealand.
Kung bago ka lang pala sa channel na ito, kung gusto mong matuto tungkol sa pag-aalaga ng rabbit, kaya nakakatulong sa iyo yung mga video na nandito sa channel na ito, huwag mong kakalimutan na i-hit yung subscribe button dyan sa baba. Hanapin mo lang yung subscribe button at pindutin mo yung subscribe para masubscribe ka sa channel na ito. At huwag mo rin kakalimutan na i-hit yung notification bell para lagi kang updated sa mga video na ilalabas natin.
Pinagpipilian natin ay Cali or New Zealand, depende sa availability sa lugar natin. Example, kung bibili ka at yung pagbibilihan mo, bawa nasa Manila ka, then yung pagkukunan mo ng rabbit ay sa Baguio pa, napakalayo. Tanong, paano mo kukunin yung rabbit? Paano mo itatransfer sa lugar ninyo? Kaysa bumili ka sa malayo, di bumili ka na lang ng rabbit sa malapit sa inyo. Kasi yung ating mga alagang rabbit, mabilis yan ma-stress. At kapag na-stress yan, pwede silang mamatay. Mas prone sila sa death or sa pagkamatay. At kapag sa ibang lugar, iba yung temperature nila, iba kahit na nasa pare-pareho tayong country or nasa Pilipinas tayo, kapag nilipat mo siya sa malayo, sa ibang lugar, iba yung temperature nila doon. Iba kahit na nasa isa tayong bansa. Kaya kapag sa malapit lang, mas madaling maka-adapt yung alagaan nating rabbit. Ngayon, kung mayroon naman available naman silang dalawa, available yung Cali and New Zealand, ano yung mas magandang alagaan? Depende. Ngayon, para mas makatulong sa'yo yung video na ito, kinuha ko yung mga iba, mga study, mga research tungkol sa bagay na ito. Kung pure New Zealand yung alagaan natin, alagaan mo, ayon sa research, yung adult size, yung timbang na adult size ng New Zealand White. New Zealand White ha, kasi yung New Zealand may limang color yan. At yung mostly na nakikita natin dito sa Pilipinas ay yung white, New Zealand White. Yung New Zealand White, yung adult size niya, tumitimbang daw siya, yung lalaki, yung buck, ay tumitimbang ng 4.1 hanggang 5.0 kilograms. At yung babae, yung doe naman, ang tinitimbang niya ay 4.5 hanggang 5.4 kilograms. Ayan. At yung inaanak niya, based sa research, sa mga experts, mayroon daw 7 hanggang 14 kits. 7 hanggang 14 na baby rabbits. At kapag mula doon sa baby hanggang sa makapag-harvest, aabutin siya ng 8 hanggang 12 days at 2 weeks, 8 to 12 weeks hanggang sa pag-harvest. Yung pure Cali naman, base sa research and experts, ay yung lalaki na rabbit, tumitimbang daw siya ng 3.6 hanggang 4.5 kg. Kapag doe naman, o yung babae na rabbit, tumitimbang siya ng 3.9 hanggang 4.8 kg. Yung kits naman, o yung baby rabbits na inaanak ng pure Cali is 6 hanggang 8 baby rabbits o kits. At yung harvesting time, same, parehas kay pure New Zealand, 8 to 12 12 weeks, pwede na tayong makapag-harvest ng karne o yung carcass nila. Pwede na nating, kung for meat, pwede na nating katayin, i-dispose. Tips lang kapag bibili ka ng initial stocks mo, unang rabbit mo. Kapag bibili kayo, first na rabbit, unang-una, bibilhin nyo sa ibang may-ari. Kailangan na alam nyo yung mga information. Alam nyo kung ano yung brand na feeds na pinapakain nila, ano yung damo na pinapakain, kung dry or bagong kuha, at kunin nyo rin kung anong oras nila pinapakain, kung anong oras sila nagpapakain sa umaga, sa tanghali at sa gabi. Kailangan nyo yung mga information na yon kasi yung ating mga alagang rabbit, ayaw nila ng bigla-biglang nababago yung kanilang habits kasi maaaring ikamatay nila yon. Yung good bacteria nila sa kanilang tiyan is kapag nagbago yon, bigla na lang mangingisay yung rabbit mo, yung rabbit natin. Bigla na lang mamamatay ng walang dahilan. Kasi yung habits ay naiba. Yung bacteria, yung good bacteria, good and bad bacteria, hindi balance sa kanilang tiyan, kaya namatay. Yun, mga bagay na yun ay kailangan na alamin mo. Kapag gagamit ka ng bagong feeds, alamin mo muna yon bago mo i-transition doon sa bago mong feeds. Alamin mo yung dating pinapakain, tapos transition mo siya o ilipat mo siya doon sa feeds na available dyan sa lugar ninyo.